Guys, magandang umaga. Uh, ngayong umaga nandito ako sa Barangay Wawa, Nasugbu, Batangas, sa may Lindo Village. At alam niyo na, uh, ang daming tao dito. Tayo ay magdo-donate ng dugo. Yan, uh, pang two hundred three tayo. Yan, at sa mga gusto mag-donate dyan, pumunta lang kayo dito sa Wawa at uh, makakatulong tayo sa mga taong kailangan ng dugo. Kaya nandito tayo sa Wawa, magpapakuha tayo. Ang dami dito, mga kawasalak, ang daming ano, ang dami ng pila, ayan oh. Ang dami ng pila ng mga nagpapa, magdo-donate ng dugo. At saka, shoutout sa aking solid na followers. Yan. Uh, nasa ibang bansa pa lang, talagang followers na natin yan.
Umuwi lang dito, magpapakuha ng dugo.
Umu Ayan, ano, alkulay nyo ha. Umuwi lang ng Pilipinas para magpawa ng dugo. Mamayang hapon, pa-flight na ito ulit. <laughs> Ganyan kabait ang mga tagawawa. <laughs> Yan. At saka, ano, uh, isa din siya sa sikat na maglalaro dito sa amin sa Nasugbu. Bata pa ako maglalaro ito. Ito kung tawagin ni si Pahabila. Yan. Yan. Ayan o, Mister Morales. Bali, pinsan niya na kay Mate. Yan. Okay, dami oh. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo at kailangan nating step by step. Hindi porket pumunta tayo dito, papakuha na kita ng dugo. Titingnan muna, titingnan muna nila ang ating mga blood pressure, uh, timbang, tapos titingnan kung anong kulay ng dugo natin, kung pula o berde. Pagka berde, alam niyo na, bakla. <laughs>
Ayos yan.
Oy, shoutout nga pala kay Eric Soriana. At saka nandito si... Kilala mo to?
Oo.
Ah, ah, ito, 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 ito.
Nakita ko sa, sa vlog mo ha.
Hoy, Madi, ikaw. Post mo yan,
Oy,
Ano talaga Madi?
ha?
shoutout ko muna. Batch ninety-six, shoutout.
Shout out, Batch ninety-six, Madi Katigbak.
Oh.
Oh, diba?
Okay, mga kawasalak, mamaya na po ulit tayo at uh, baka masyadong mabang ating vlog. Mga twenty minutes lang to or thirty minutes yan.
one million views.
Okay. Okay, abang-abangan nyo. At uh, pipila pa tayo. Kaso hindi tayo mabot. two hundred three. Eh, ang bigas daw ay uh, two hundred katao lang. <laughs>
May pabigas ba talaga?
Pangilan ka ba?
seventy-eight.
Aba, pagka, pagka, pagkaagap mo. <laughs> Kaya mo, ka, kalayo pa ng galing pagkaagap, limang kilong bigas, kapalit ng dugo, ay nakatulong na tayo.
Hindi nga, may bigas nga.
Meron yata. Hmm.
Ah, kada.
Hindi kasi ito, uh, yung bigas, kung kung ako man ay makakaabot sa bigas, uh, yung bigas, may pagbibigyan din ako sa amin. Uh, itutulong ko din yung bigas. Yan. Kasi uh, so, lubos-lubosin natin pagtulong. At saka, pasensya na po kayo sa mga taga sa amin, taga Bukana, at hindi tayo makapag-ano ng mga sponsor at wala tayong, uh, hindi tayo makapamigay ng ayuda.
Okay. Ah, nakapila kami dito at kasama nga pala ang B H W ng Bukana. Yan, ang dami mga nakapila. Meron pa sa loob. Bali, may to, may two hundred na po. Kalkulay mo ay nakakapagtaka. Sa amin, sa center namin ay ang aking timbang ay seventy-two. Pagdating dito, seventy-seven. Kumain lang naman ako ng ano, ng ang ka, kaunting kanin, itlog na pula, at saka makaroni, yun lang inulam ko eh. Pag makakabigit pala ng limang kilo yun. Tapos nag-referee pa ako kagabi. Oh. <laughs> Wala, huwag kayong kakain ng ano, ng makaroni at saka itlog na pula. Limang kilo agad na nadadagdag timbang. Ayan. Ah, shout out sa mga taga Natipuan. Ayan, ang daming tao. Mamaya mayroon pa rin sa loob. Pagkatapos po ng timbang, yung timbang ko po ay seventy-seven. Ngayon po naman ay magpapa-B P tayo. Yan po ang padalawang step, B P. Yan. Pagkatapos ng B P, ah, ito ba pala muna?
Ako muna, bossing.
<laughs> Are, dito, bale,
Sige ba yan?
bale dito, ang kukunin, mga tatlong bag. Yeah.
Hindi ko pa ba natitimbang?
<laughs> Hindi ba pala titimbang? Yan. Okay.
Ano one fifty-nine?
Abo, hindi pa natin, hindi pa, hindi pa na B P, anong B P? <laughs> Over fatigue. Hoy, ito. Uh, nasa second option na tayo, magpapa-B P na tayo. Uh, padalawang ano to. Una timbang, tapos ngayon B P. Tingnan natin kung anong taas ng ating B P, kung uh, regular.
one thirty-eight.
one thirty eighty ang ating B P. Okay.
Dapat may alcohol yan bago ginagamit.
Una sa mga taga Natipuan dyan, shout out yan. Shout out sa mga Rojanes family dyan. Yan, sa mga mag-anak namin, shout out. Yan. Ito, madami pa nakapila dito. Yan. <laughs> Mga kawasalak, bali dito muna tayo. At mag-aabang muna tayo. At tayo ay pang two hundred, two hundred three pa. Bale, napapasok pa lang sa loob ay wala pang isandaan. Kaya dito muna tayo mag-aabang. Ayan. Bale, pero okay na, ano na, na B P, natimbang na. Tapos, uh, titingnan na lang ang temperature ko at ginagamit pa yung panggamit sa temperature. Yan mga kawasalak. Oh. Okay. At ang dami na kasing nakapila. Pagdating ko dito ay madami na. At nagtinda pa tayo ng almusal. Yan. Okay. Ayan guys, so, at nandito lahat yung mga ano, yung mga nakapila. Ang dami mga nakapila. Mag magdo-donate ng dugo. Ayan. Yan, tapos, yan, mga naka... At meron tayo limang kilong bigas dito. Ayan. Yan yung mga Maraming salamat sa mga nag-donate ng dugo. Ayan, at meron tayong uh, nasa, nasasagip na buhay ng isang tao. Yan. Dahil sa inyong uh, simpleng pagbigay ng dugo ay makakasagip tayo ng buhay ng tao. Ayan. At kung tutusin, kung bibili tayo ng dugo, uh, mahal ang dugo. one thousand eight hundred ang isang bag na dugo. Kaya na, napakalaking tulong na yan para sa mga tao na uh, nangangailangan ng dugo. Yan. At tapos, meron nag-sounds. Patay muna natin. Yan, ang dami isda. Ang dami, ang dami yan, no? Puro isda yan, no? Puro tilapia yan. Ayan, mga kawasalak, uh, bale, uh, mahaba pang pila, pang two hundred three pa tayo. Tapos, ang kailangan daw na dugo ay one hundred fifty bucks lang. Uh, ibig sabihin, eh di labis na ng mahigit eighty. Ah, uh, ito na lang, uh, siguro uh, sa kagustuhan ng iba na mag-donate ng dugo, uh, hindi na lang uwi kasi nasayang din ang, pagpipi, ang pila nila. Kaya itutuloy na lang namin yung pagdodonate ng dugo. Kahit one hundred fifty yung kailangan, itutuloy na rin namin kahit kami labis na doon, kalabisan na kami. Uh, sa kagustuhan namin makatulong sa mga tao na nangangailangan ng dugo. Kaya yan, mga kawasalak, nakapila pa tayo dito. Ang haba pa, dahil pang pila. Kaya lang ang bilang nila, paurong. At saka, paabante. <laughs> At mas abante ang bilang eh. Kanina, one eighty na. Ngayon, naging one forty naman. <laughs> Ano ba naman ate? Tagabilang. <laughs> Ayan, at bali, ang sabi nila, yung mga umuwi ay hindi na raw nila paunahin. Papipilahin na ulit sa likod. Titingnan natin yung mga, ano, uh, yung mga umuwi. Kasi hindi naman ano, uh, kung sa tutusin, hindi naman habol namin yung bigas eh. Ang habol namin yung makatulong. At nakaano tayo ng, makakasagip tayo ng buhay ng mga tao na nangangailangan dugo. Kaya, ayan, nandito. Ang dami pa nakapila dito, mga kawasal ako. Mga taga sampu ba kayo? Barangay five. Ah, kay Kapitan Papay. Si Kapitan Papay hindi kilala ng isang B S W. <laughs> Sabi ko, hindi ko pa sinabi kung sihal dati ng bayan yan. <laughs> Ayan. Okay. Hmm. Basta kami handang tumulong. Yan. Handa kami tumulong. Yan. Okay. Ayan, ang ibang mga B F W ng Bukana tapos na.
Hindi pa.
Ah, bakit dang ka humay? Nasa harapan ng cellphone.
Ay, nasa harapan ba?
<laughs>
Ay.
Yeah, ito, ito nga pala may-ari ng venue. Yan. <laughs> Shout out mo na, shout out. At suportahan nyo ang kanyang F B Reels. Yan. Mga kawasalak na dito sa loob. Uh, talagang napakadami na ng pila. Uh, ito ay kulang-kulang two hundred na ang pila din eh. Pero, ayan, nandito sa loob. Ay, mga kawasalak. Ayan. Ang ganda ng venue. Ang luwang ng pinagkukuhanan ng venue. Yan. Bale, <clears throat> mga ito ang mga nanunungkulan, mga konsehal ng barangay. At uh, barangay officer, si Brother Chito. Yan. Ayan o. Yan. At nandun yung kapitan ng barangay Singko, si Kapitan Papay. Yan. Okay. At kung gusto nyo magmerenda, magmerenda muna kayo. Open. Open ang merienda. Yan. Yan. Bale, ito pa yung mga, yan, mga hindi pa natatawag.
Toby boy, ay, hindi ka magutom.
Yan. Shoutout mo na ako si Albar. <laughs> Yan, dahil pa, bale, ito na lang mga nakapila sa labas. Mga kawasalak, bale, ano, bale pala ang natitirang ang paglalagyan ng dugo ay one hundred fifty bucks lang. Uh, ang problema ay two hundred nine, two hundred forty-two. So mga total, labis ng ninety. Hindi alam kung saan nilalagay isasalin yung dugo ng mga kukuhanan. Kaya, nasa ko baka, hindi, baka magagawa ng paraan yan. Baka magagawa ng paraan para yung ibang mga nakapila ay makuhanan din ng dugo. Yan. Okay, at uh, almusal muna kayo. Yan, almusal muna. Okay.
Okay, oh. Yan at mga kawasalak, at tayo nakapila na dito. Yan. Uh, pang two hundred three at shoutout sa akin nasa likod. Yan. <laughs> Ayan. Ito. Ayan, mga nakapila na yan. Ayan, oh. At tinulit ko, ang kailangan daw ay one hundred fifty bucks. Ay kami ay two hundred forty lahat. Yung aming, yung kukunin dugo sa amin ay sa drum na lang kukunin at sasalok na lang pag, pagka nangailangan. Ayan, ito nakapila na po tayo. Ayan. At pipila na tayo. Ayan. Shoutout muna.
Shoutout sa akin?
Ayan. <laughs> Okay. Wasalak, uh, pumila muna kami sa hapagkainan at kasi bawal daw magpakuha ng dugo ang walang laman ng tiyan. Kaya pumila muna tayo, talagang gutom na. Ang tagal.
Ikukuha ko na rin din si Aribado mo, ma.
Hmm.
Bumili ako tinapay.
Ay, talaga, ta hindi, talagang Ate Jocelyn talaga eh.
Bumili po tinapay.
Talagang, ay, talagang nagpapila pa eh. <laughs> Oh, shoutout sa mga nasa likod. Yan, mga nasa likod yan, oh, nakapila pa, ang dami pa oh. Bali, two hundred forty ang lahat na kukuha na nag-donate ng dugo dito.
Kasi ano mo nga muna, i-ano mo nga sa Aribado mo dito. Ilagay mo muna doon, i-ano mo yung ano ni Aribado.
Pila tayo. Ayan, pila tayo sa pagkain. Uh,
Yung like namin, Boro yan.
wag nyo, wag nyo dadamihan ng kuha ng kanin ulam, bibidyo ko kayo. <laughs> Ay, masyado mo pa ano yun. Yan mga kawasak, malapit na kami. <laughs> Malapit na kami sa unahan. Aalis na ang bangka. <laughs> Yan, malapit na oh. Yan, at uh, yung kabila ay sila kukuha na lang, kukuha na na kami, kami iano pa doon. I-test drive pa kami.
Picture, picture!
Ah, kanina pa tayo. Inip na. Ah, uh, din eh, titingnan pa mga dugo namin kung kulay berde o pula. <laughs> Ayan, shoutout mo na kayo sa out yan. <laughs> Yan mga kawasalak, uh, palapit na tayo ng palapit sa ating pag-donate ng dugo. Uh, donate blood, save life. Yan, ika nga. Sa pagbigay natin ng dugo ay meron tayong mga buhay na maliligtas. Yan. Yan, dahil pa. Bali, may fifty katao pa to ang natitira. Kaya abang-abangan nyo mga kawasalak. Salamat nga pala sa mga nurse natin, sa mga B H W. Yan. Okay.
Wasalak, uh, bali, pansyam na ako. Ayan, bukod pa yun nandoon. Uh, pansyam pa ako din sa pila. Uh, pumunta kami dito alas nuwebe. Ano oras na? Alas singko, mag-alas singko na. Kaya tiyagaan lang tayo. Kung talagang gusto natin makatulong, magtatyaga tayo, mag-aantay tayo. Kaya yun. Uh, ika nga ay donate blood, save life. Ayan. Ayan. <laughs> Hindi na kailangan kuha ng dugo yan. <laughs> Ayan. Okay, ah, konti na, ilan na. Ayan, closing time. Okay, malapit na tayo. Sina, sina?
Wala po.
<laughs> Ayun, para malaman sa ano, social media. Oh.
Eh, sikat yan.
Shoutout nga pala sa mga taga sa mga taga Banilad, shoutout sa mga taga Banilad dyan. Ayan. Ayan. At malimit kami dyan mag-referee.
Shoutout kay Kuya Tanggo, napakasipag.
Oo, oh, napakasipag ng kanilang ano, uh, utility. <laughs> Maintenance. <laughs> Are, are ang babae nga nasa likod ko, pag pagpunta nito sa munisipyo, mag-out na lang. <laughs> Yan mga kawasalak, nakapila na tayo. Ayan, hindi na tayo kailangan tawagin pa. <laughs> Magkusa na tayo lumapit. <laughs> At kanina pa kami alas nuwebe. <laughs> Yan, at kami mga may mga trabaho pa, pero inuna, pa, inuna namin to. Yan. At tinulit ko, maraming salamat sa mga nagbigay, nag-donate ng mga dugo. Yan, at sa ating, ayun. Naka, kuya, yung ano po, baka aray, dandahan ng pag-upo. <laughs> Yan, nakapwesto na tayo mga kawasalak. Okay. Shout out sa nasa likod, sa mga nurse. Ayan. Isya, shout out. Ayan. Kaway-kaway kayo dyan. <laughs> Ayan. At ayan, sa ate, oh, nakangiti pa. Oh. Kulang pa ating dugo mo. Ayan. Hmm, ang dami pa natin. One, two. Bali, tayo nang kukuha ng mga kawasalak. Papakuha tayo ng dugo.
Madi, mo ko.
Tayo na nakapila. Hindi, vlog to vlog. Sa aking channel. Yan. Yan. <laughs> Yan, tayo na tayo. Donate blood. Save my life. Save life.
Gusto nyo, no? Si ate, dalawang bag ang pinakuha, oh. Eh. Ah, basta, basta. Uh, hindi ko papakita sa inyo yung ano kasi uh, bawal sa YouTube yung ano, yung dugo. Bawal makita yung dugo sa YouTube kaya baka tayo ma ma-demonetize. Yan, pero papakita ko lang sa inyo kung paano turukin. Pero yung dugo hindi ko papakita kasi bawal po yun. Yan, isa sa pinagbabawal sa YouTube ang dugo at saka sa Facebook. Yun, no? Tusok na tayo. Ayun, lumalabas na kaya uy, ang init ng pakiramdam ah. Hey. Ayan. Tayo. Okay, kailangan uh, i-ano natin yung ating baras, ating daliri. Yung mga daliri natin sa kamay, kailangan igalaw-galaw natin para mas maganda yung paglabas ng dugo sa ating uh, ating ano, uh, ugat. Okay. Mas maganda yun para malinis din yung ating dugo. At nakatulong pa tayo.
Tayo. Dito tayong kanan. Ah, hugutin na lang. Ayun.
Hindi na hila, sir.
Hindi naman.
Kanina lang.
Ayan, tapos na tayo mga kawasalak. Oh. Ah, yung sunod na lang sa atin. Okay. Okay. Ayun mga kawasalak, at tapos na tayo. Ayun, nag, nakapagpakuha na tayo ng, ng dugo, nakapag-donate tayo. At maraming salamat. At sa, sa mga nagpa-donate din ng dugo, marami din salamat. At uh, marami tayong natulungan. Ika nga ay donate blood, save life. Ayan, ayan ang kanilang hashtag. Uh, donate blood, donate blood, save life. Yan, salamat kay Konsyal. Ah. Yan. Okay, shoutout na lang, Konsyal. Ay. Okay, uh, tayo uwi na. <laughs> Alas nuwebe, ngayon na tapos. <laughs> Okay. Okay mga kawasalak, hanggang dito na lang at abang-abangan nyo pa ang mga susunod ko pang video. Bye-bye!